A long shot. Opening up with a big, big overhand left. Now he's got a big right hook to the chin, and down goes Luis.
Goes back for a moment, just the opposite of what you're looking for him to do. Here's a good offensive attack and a knockdown score.
There's a nice straight left that's
Dale, te lo van a quitar, te lo van a quitar. Ya.
Siya si Juan Carlos Payano, ang tinaguriang Baby Pacquiao ng Latin America.
Juan Carlos Baby Pacquiao Payano!
Mi pronombre ha sido Baby Pacquiao, va a ser The Warrior, un guerrero, como siempre lo he sido. Y van a ver siempre que dar lo mejor de mí en cada pelea.
Here is the challenger, Juan Carlos Baby Pacquiao Payano.
Naging biktima ni Payano ang dalawang undefeated Pinoy boxers na si Jundy Maraon at si Mike Plania. Ngunit ang pangarap ni Juan Carlos Payano na maging hari sa bantamweight division ay sinira ng Japanese monster na si Naoya Inoue. Kaya sa araw na ito ay pag-uusapan po natin ang kwento ni Juan Carlos Payano at ang kanyang laban kontra kay Naoya Inoue. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, SportsTime Philippines. Dominican Republic, isang bansa na matatagpuan sa Latin America. Sa bansang ito ay marami rin ang mga boksingero na nais magtagumpay at maging world champion. Isa na rito ang tinaguriang Baby Pacquiao na si Juan Carlos Payano. Bata pa lang si Payano, taglay na niya ang kalidad ng isang boksingero na may malaking potensyal. Binigyan siya ng moniker na Baby Pacquiao dahil sa kanyang kakayahan na bumitaw ng mabibilis na mga kombinasyon. Kahit noong nasa amateur pa si Payano ay bumilib na sa kanya ang kanyang mga kababayan sa Dominican Republic. Naging silver medalist si Payano sa 2003 at 2007 Pan American Games at sumali rin siya sa 2004 Athens Olympics at sa 2008 Beijing Olympics. Si Payano ay may overall amateur record na 421 wins at 25 losses. Sa taong 2010 ay naging professional boxer na si Juan Carlos Payano. Umiscore siya ng sunod-sunod na panalo sa kanyang mga laban.
Dale, dale, que te lo van a quitar, te lo van a quitar, ya.
Opening up with a big, big overhand left. Now he's got a big right hook to the chin, and down goes Luis.
Division in Equinety Sports Fight Night Boxing.
And there, Maldonado is down.
Noong June 14, 2013, lumaban si Payano sa Pinoy boxer na si Jundy Maraon. Parehong undefeated ang dalawang boksingero. Maganda naman yung tapang na ipinakita ni Jundy Maraon. Pero kung skills ang pag-uusapan, medyo lamang talaga ang alias Baby Pacquiao na si Juan Carlos Payano. Pagdating sa round number 7, dito na nagpakawala ng malakas na mga kombinasyon si Payano at bumagsak ang Pinoy boxer.
And a knockdown scored by Juan Carlos Payano.
At noong September 2014, naging ganap na world champion na si Juan Carlos Payano matapos niyang talunin si Anselmo Moreno via technical decision at nakuha niya ang WBA Super World Bantamweight title. Ngunit noong 2016 ay natikman ni Payano ang unang pagkatalo sa kanyang professional boxing career sa mga kamay ng American boxer na si Rau'shee Warren. Natalo si Payano via majority decision, pero para sa kanya, siya daw dapat ang panalo sa laban. Nakabawi naman si Payano dahil umiscore siya ng tatlong sunod na panalo. At noong March 23, 2018, lumaban si Payano sa undefeated Filipino boxer na si Mike Plania para sa WBO Intercontinental Bantamweight title. Natikman ni Payano ang lakas ng suntok ni Mike Plania, kaya bumagsak ito sa round number 3. Pero pagkatapos ng 10 rounds, nanalo pa rin si Payano via unanimous decision. Dahil sa kanyang impresibong panalo kontra kay Mike Plania, nabigyan ng pagkakataon si Payano na lumaban para sa world title fight at nakalaban niya ang Japanese champion na si Naoya Inoue para sa WBA Bantamweight title. Ito na sana ang pinakamalaking pagkakataon ni Juan Carlos na makilala ang kanyang pangalan sa buong mundo. Pero hindi ito madaling laban para kay Payano dahil si Inoue ay isang undefeated champion na may bilis at kakaibang lakas sa kanyang mga suntok. Ginanap ang laban ni Naoya Inoue at Juan Carlos Payano noong October 7, 2018 sa Yokohama, Japan. At ngayon ay narito na po ang kanilang laban.
ついに始まりました。WBSS 日本に初めてやってきた世界最大最強トーナメント。
井上尚弥の
Sinubukan ni Payano na atakihin si Naoya Inoue, pero isa itong malaking pagkakamali. Isang mabilis na 1-2 combination ang ginamit ni Inoue at bumagsak agad ang alias Baby Pacquiao ng Dominican Republic.
ダウンを取った。ニューチャンピオンがスーパーチャンピオンが沈められた。こんな。
Ito rin yung punch combo na madalas ginamit ni Manny Pacquiao sa kanyang mga laban. Hindi inaasahan ni Payano na ganon pala kalakas ang suntok ng Japanese Monster. Hindi umubra ang matinding paghahanda ni Payano dahil one round lang pala ang inabot niya kay Naoya Inoue. Sinubukan pa sana ni alias Baby Pacquiao na bumalik sa boxing pero nawalan na siya ng kumpiyansa at natalo siya sa tatlong sunod na laban.
Juan Carlos Baby Pacquiao Payano!
All of a sudden, Baby Pacquiao landed the shot that puts down Maldonado for the second time in this bout. There it was.
Yeah.
It was a left to the body, a hook. Looked like it caught him right in the liver.
When he fought Rigondeaux. Oh, he got knocked down. Oh, Casimero got it.